Babaeng senior citizen nga taga-lungsod sa Cordova nasikop sa masakop sa Talisay City Police human pasanginling nalambigit sa budol-budol nga may biktima 73 anyos nga babaeng senior citizen usab. Ang detalye sa report ni Femary Dumabok.
Nasikop kining 64 anyos human gitumbok nga nakabudol sa 73 anyos niyang biktima nitong Biyernes sa hapon. Giingon nagpakaron ingnon nga mga Korean national nga nailad ang tulo ka mga babae ug nagpatabang sa 73 anyos nilang biktima sa Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Gipasakay pa sila sa sakyanan sa ilang biktima ug gihatod sa dakong tindahan sa may Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay.
Nilapitan siya, nagpakilala mga Korean national and then sabi nitong mga suspect ay naloko sila, na-scam sila. So nagpapatulong. So itong ating biktima, with good intentions, eh, tinulungan naman itong mga suspect. Start ng conversation nila, nung nilapitan nila yung ating biktima na senior citizen, biktima rin sila.
Sabi nila.
Naloko sila, no? So kaya nakapag-spark ng, doon nag-start yung kanilang conversation hanggang sa sumakay na sila sa sasakyan ng biktima, nagpunta na sila dito sa isang Wilcon dito sa sakop ng City of Talisay.
Gipapangumpra pa og mga construction materials ang biktima kinsa nakuhaan og CCTV sa paggawa sa tindahan uban sa duha ka mga babaeng gitumbok nga nangilad. Sa paggawa sa tindahan, dinhi na nakuha sa mga suspetsado ang kapin 200,000 pesos nga salapi ug mga alahas sa biktima. Gingong nagbilin og bag ang mga sospek ug gipatuo ang biktima nga mo'y gisudlan nila og 1 ka milyon ka pesos nga kwarta. Apan sa iyang pag-abli, pulos mga papel ra diay.
So nadala din yung ano, yung mga binibili nila, sir, nadala din ng suspect or nandun lang sa biktima? Ang kinuha
Nandun lang o kinuha lang yung mga alahas at saka yung mga ano. So doon na sila umalis.
Sa follow-up operation pasado alas 12 gahapon sa udto, nadakpan kining 64 anyos nga suspetsado nga taga-lungsod sa Cordova. Samtang gipangita pa ang laing duha niya ka mga kauban. Positibo kining giila sa biktima, apan wa na mabawi ang salapi ug mga alahas. Giila sa kapulisan nga mga notadong mangbudol ug mangunguot ang grupo sa suspetsado sa silingang lungsod ug silingang dakbayan. Sayo ning buwana, gikang napriso sa Carbon Police Station ang maong dinakpan tungod sa pagpanguot. Adunay tambag ang kapulisan sa publiko subay sa hitabo.
Remind pa rin natin, hindi lang sa mga bata pala, pati sa ating mga senior citizen, mga matatanda, yung rule number 1 ng mga magulang natin paglalabas tayo ng bahay, do not talk to strangers. <laughs> No? Kahit pa humihingi ng tulong, nagpapakilala na ganito, although with good intentions, gusto natin tulungan, much better siguro kung nagpapahingi sila, kung nag-ask sila ng help o kung ano man, dalhin natin sila sa police station. <laughs>
Uban ni Cleofer Lumayag, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.